Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid, at muli po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Lucas, Kabanata 22, talata 31 hanggang 34. So ito po ay tungkol sa paunang pasabi ng ating Panginoon tungkol sa pagkakaila ni Pedro sa kanya. Ang sabi dito, Simon, Simon, makinig ka. Hiniling ni Satanas na subukin kayo tulad sa ginagawa ng magsasaka na inihihiwalay ang ipa sa mga trigo. Subalit idinalangin kita upang huwag manghina ang iyong pananampalataya. At kapag nagbalik loob ka na, patatagin mo ang iyong mga kapatid. Sumagot si Pedro, Panginoon, handa po akong mabilanggo at mamatay na kasama ninyo. Ngunit sinabi ni Jesus, Pedro, tandaan mo ito. Bago tumilaok ang manok sa araw na ito, ay 3 beses mo akong ikakaila. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ang papuri, ang pagsamba ay para sa Kanya lang po lamang. So dito makikita po natin mga kapatid na ito ay paalala, no? Yung paunang sabi ng ating Panginoon tungkol sa gagawin ni Pedro. Na sabi niya doon, makinig ka Pedro. No? Kinakausap niya si Pedro na heart to heart, no? Personal. Na sabi niya sa kay Pedro, Pedro, alam mo, hiniling ni Satanas na subukin kayong lahat. No? Pero yung kinakausap lang dito ng ating Panginoong Hesus, walang iba si Pedro. No? Hindi kasama yung kanyang mga kasamang mga apostoles. Kasi alam naman natin, si Pedro, siya yung leader ng mga apostol. Sa kanya sinabi na lahat kayo ay daranas ng pagsubok. Pero ang sabi dito is, pero sabi niya, subalit idinalangin kita. No? Sabi niya, daraan kayong lahat sa pagsubok, pero idinalangin kita. No? Kasi merong may malaking misyon. <clears throat> Doon pa lang, makikita natin na may malaking misyon na gagampanan si Pedro, no? Si Apostle Peter, na may malaking misyon siya na inatang, no, sa balikat ng ating Panginoon, no, sa balikat ni San Pedro. Kasi sa lahat sa kanila, siya lang yung kinausap na lahat kayo, lahat naman kayo, no, ay daranas ng sabi dito, ng pagsubok. No? Pero hindi niya kinausap yung 11 o yung, kasi si Judas ng time na to nakipagkuntsaba na eh, no? So, hindi niya kinausap yung ibang apostoles. Yung kinausap niya directly, na sabi niya, subalit idinalangin kita.
Na huwag manghina ang iyong pananampalataya. Kasi siyempre, isa yung leader eh. Alam naman natin kapag ang leader ay nanghina, yung kanyang magiging membro manghihina rin. Diba? Kaya yung sabi ni San Pablo sa mga sulat niya, nakalimutan ko lang kung anong sa sulat niya, no, sa epistle na chapter o version. Pero ang natatandaan ko yung sabi doon is tayong mga membro, tayong mga members, 'di ba? Dapat natin sundin yung mga namumuno sa atin kasi magiging katuwaan nila yon, matutuwa sila na gampanan yung kanilang mga tungkulin. Kasi kapag nanghina yung kanilang kalooban, sabi doon, hindi yun makakabuti sa atin ng mga membro. Kasi tayo yung maapektuhan, di ba? Kasi kapag ang leader ay hindi na nag-function, apektado yung mga membro. Yung mga nasa ilalim ng leader na ito ay apektado din, di ba? Kaya nga napakahalaga na ipinapanalangin natin yung ating mga leader, yung mga namumuno sa atin. Kasi yung magiging tagumpay ng kanilang maplanuhan, yung kapag yung kanilang ginagawa is nakaayon sa kalooban ng Diyos at ito ay sinamahan ng Diyos, kasama tayo doon sa mga pagpapalang yon, di ba? Yung katagumpayan ng mga namumuno, magiging katagumpayan din ng mga nasasakupan ng mga namumuno. Kaya nga dito mga kapatid, sabi niya ng Panginoon, idinalangin ko na hindi manghina ang iyong pananampalataya. Di ba? Kasi kung manghina yung pananampalataya ni Pedro, manghihina rin yung mga kasamahan. Di ba? Kaya nga makikita natin dito mga kapatid na lahat tayo, makikita natin na tayong lahat ay daranas talaga ng mga pagsubok sa buhay. Pero ang kagandahan lang sa Diyos natin pinaglilingkuran, sa ating Panginoong Hesus, naroon siya na tayo, patuloy niyang idinadalangin na bigyan tayo ng katatagan na hindi tayo manghina sa pananampalataya natin, na kahit na dumaan man tayo sa mga pagsubok sa buhay natin, tapat ang Diyos eh. Sabi niya nga sa may 1 Corinthians chapter 10, di ba? Na hindi niya tayo ipahihintulot na subukin sobra sa kakayanan natin. Sabi niya, kung dumating man yung pagsubok na yon, siya pa rin naman yung magbibigay ng kalakasan, ng karunungan at kaalaman upang ating mapagtagumpayan yung mga pagsubok na ating pagdaraanan. So, nandun pa rin yung tulong ng Diyos eh. Kaya nga sabi ng ating Panginoon kay Pedro, dumaan ka man sa pagsubok, nandun pa rin naman yung suporta ko, di ba? So, ibig sabihin, parang sinasabi niya, Pedro, dumaan ka man dito, nasa likod niyo lang ako. Diba? Nandun pa rin yung comfort ng ating Panginoon, no? Na hindi wag manghina ang iyong pananampalataya, di ba? At sinabi niya doon, At kapag nagbalik loob ka na, no, kasi alam naman natin dito na ikakatuwa, no, ni Pedro, pero siyempre malakas yung loob ni Pedro, sabihin na handa akong makulong at mamatay na kasama mo. No, kasi wala pa eh. No, kasi minsan tayo kasi mga tao minsan, malakas ng loob natin na magsabi na, Lord, handa akong gawin lahat, di ba? Handa akong sumunod sa iyo. Kaya minsan kasi madali lang sabihin yun kasi wala pa, <laughs> di ba? Kaya nga sabi nga, I will praise you till I die, El Shaddai, no? Yung iba nga, hindi pa nga namamatay, eh, takot na. <laughs> Di ba? Na itinuwid lang sa pagkakamali niya. Hindi niya lang gusto yung desisyon ng isang leader, eh, nagrereklamo na, no? Parang ang dating is, kaya nga sinasabi ng Bible, dapat naglilingkod tayo, ang tinitignan natin yung mga Panginoon natin dito sa lupa, yung mga leader natin, na ginagawa natin yung lahat ng bagay, hindi lang sa mga namumuno sa atin, kahit sa kapwa natin na tao, na ginagawa natin ito para sa Panginoon, di ba? Kasi kung ginagawa natin niya para sa Panginoon, dahil ito naman yung tinuturo ng Diyos, hindi sasama yung loob natin, <laughs> di ba? Patuloy tayo na gagawin yung mga tungkulin na ibinigay po sa bawat isa po sa atin. No, alam, sabi niya, over dead, ano, sabi niya, handa ako makulong, handa ako mamatay para sa iyo, Panginoon. Pero sabi ng Panginoon, bago tumilaok, no, sa araw na ito, bago tumilaok ang manok, tatlong beses mo akong ikakaila. Di ba? Yung denial ni Pedro, di ba? So, nang dumating na yung pagsubok sa buhay niya na kailangan niya ng tayuan at patotohanan yung kanyang mga sinabi na handa siya makulong at mamatay kasama ang ating Panginoon, makikita natin hindi niya nagawa, <laughs> di ba? Doon pala mga kapatid, ano na eh, hindi niya napatunayan na kaya niyang gawin yung makulong at mamatay kasama ang Panginoon, di ba? So, sa isang tao, na ano yun, parang nakakahiya yun eh, di ba? Kasi nagbitaw ka ng isang salita tapos hindi mo naman pala kayang gawin, no? Pero alam naman ng Panginoon yun eh, <laughs> hindi kaya talaga ni Pedro gawin yun eh. Kaya nga sinagot niya ng Panginoon eh. Parang sinasabi niya, Pedro, no? Malakas ng loob mo kasi wala pa, pero sabihin ko sa iyo, bago tumilaok ang manok, tatlong beses mo akong ikakaila sa araw na ito. So makikita natin dun mga kapatid na sa kabila niyon, alam niya nagkasala siya eh. Di ba? Nagkasala siya. Kasi minsan kasi, di ba, dahil kapag nagkakasala tayo sa Panginoon, parang pakiramdam natin, ano, kaya nga sabi niya, huwag manghina yung pananampalataya mo at kung magbalik loob ka na. Kasi maraming tao na ayaw na magbalik loob sa Diyos kasi parang pakiramdam nila, napakalaki na ng kasalanan na nagawa nila sa Panginoon at hindi na sila karapat-dapat sa kapatawaran ng Diyos, di ba?
Kasi kapag ang tao, pwede kasi maghari yung pride sa iyo eh, di ba? Eh lalo siguro kung may nakarinig ng sinabi mong yun, di ba? Parang isipin mo, parang nakakahiya naman bumalik, anong pamukha yung ihaharap ko sa kanila? Nakapagbitaw ako ng salita. Kaya nga kahit ang ating punong lingkod, si Brother Mike, di ba? Kung ayaw mo na maglingkod sa gawain ng Diyos, sa gawain ni El Shaddai, pwede ka naman umalis, no? Sabi niya, wag mo lang i-slap yung pintuan, no? Wag ka magdadabog, no? Sabi niya, bukas yung pinto ng pagpasok mo, bukas pa rin yung pinto ng sa paglabas mo. Pero wag mo lang isasara yung pinto, di ba? Kasi siyempre, yung iba gustong bumalik, pero dahil may mga nabitawan ng salita at marami nang nakarinig, nakaalam, parang yun ang nagiging reason na humahadlang sa kanila na magbalik loob at bumalik sa paglilingkod sa Panginoon kasi nga marami na ang nasabi, diba? Kaya nga mga kapatid, na tayo ay tinuturuan ng Lord na dapat hindi tayo basta-basta kasing nagsasalita. Diba? Dapat ay pinag-iisipan natin itong mabuti. Kasi bakit tandaan natin mga kapatid, sa gawain ng Diyos, wala tayong pwedeng pagmalaki. <laughs> Hindi dahil sabi natin marunong tayo, talento tayo, marami tayong magagandang plano. Tandaan natin mga kapatid, ang pinakaimportante sa gawain is yung karakter natin at yung attitude natin, di ba? Kahit sa Diyos naman eh, no? Above anything else, no? Sa intellect natin, sa skills, sa talento natin, ang tinitignan ng Diyos yung kondisyon ng puso natin. Kasi yung karakter ang attitude natin, yan ang totoong kondisyon ng puso mo, di ba? So hindi yun saan marami tayong alam, no? Kasi minsan doon tayo nadadaya minsan eh. Akala kasi natin napakagaling natin, napakahusay natin. Akala natin mga kapatid tayo yung importante sa gawain. Nagkakamali po tayo dyan mga kapatid. Minsan kasi nadadala tayo sa emosyon natin, no? May mga naiisip tayo, may mga napaplano tayo na gusto natin na ipatupad agad. Pero nakakalimutan natin yung sinasabi ng Bible na ang pagpaplano nasa tao. Pero yung pagpapatupad nito, kung kailan ito magaganap, nasa kamay ng Diyos. Kaya hindi natin pwedeng pilitin, no? Hindi natin pwedeng yung ipilit yung gusto natin. Kaya minsan, hindi nakakabalik loob ng tao kasi nga marami nang nasabi. Di ba? Kaya dito sabi niya, hindi manghina yung pananampalataya mo. Kasi kung manghina yung pananampalataya natin at mawala yung pananampalataya natin sa Panginoon, Paano pa tayo magbabalik loob? Di ba? Kaya lang naman tayo naglilingkod sa Panginoon dahil sa pananampalataya natin sa Kanya. Na kapag tayo nagkasala, siya ang Diyos na handang magpatawad sa atin kung talagang galing sa totoo, no? Pure yung paghingi natin ng tawad sa ating mga pagkakamali sa harapan ng Panginoon, tayo nananampalataya, tayo ay patatawarin ng Diyos. Kasi kapag nanghina yung pananampalataya natin, o mawala yung pananampalataya natin sa Panginoon, paano pa tayo makakapagsisi at makatalikod sa ating mga pagkakamali at pagkukulang na nagawa sa Panginoon? Dahil sa pananampalataya, ito yung nagbibigay pa rin sa atin ng connection sa Diyos eh. Di ba? Kaya yung dalangin ng Panginoon na hindi manghina yung pananampalataya ni Pedro, kundi kapag nagbalik loob ka na, patatagin mo ang iyong mga kapatid. Di ba? Ang Diyos kasi kapag tayo nagkulang, nagkasala sa Kanya at nagbalik loob tayo sa Kanya, hindi naman tayo susumbatan ng Diyos eh. Di ba? Parang sinabi niya, pagbalik mo, patatagin mo yung mga kapatid mo sa pananampalataya. Gamitin mo yung eksperyensya mo, yung pagkakamali mo, na huwag niyong gawin, <laughs> di ba? Kasi hindi maganda eh. Kasi minsan sa ating pagkadapa, doon kasi tayo natututo eh. Di ba? Doon tayo nagkakaroon ng learning, di ba? At mas lalo tayong tumatatag. Kasi nga, katulad sa mga puno, sabi daw, kapag nagkakaroon ng mga earths, ng mga kalamidad, no? Kaya mga earthquake, di ba? Yung mga lindol, yung ugat kasi, lumalambot yung lupa, di ba? So, ang nangyayari, yung mga ugat ng puno, mas madali sa kanila na magpailalim, no? Kaya pag mas lalong lumalalim yung ugat, mga kapatid, is mas lalong tumatatag yung isang puno, no? Ganon din sa atin, diba? Yung mga pagsubok sa buhay, parang sinishake lang yung pananampalataya natin. Pero kung malalim yung pagkapit, no, ng ating pananampalataya sa salita ng Diyos, hindi tayo basta-bastang matitinag kasi yung firm foundation natin, walang iba yung ating Panginoong Hesus, di ba? Kapag yung pananampalataya natin ay nakasentro sa Kanya, alam natin na anuman yung mga pagsubok na dumating, hindi tayo matitinag, no? Kasi kasama natin ang Diyos, di ba? Kaya sabi niya, patatagin mo ang iyong mga kapatid. No? Makikita natin dito, mga kapatid, sa buhay natin na lahat tayo ay dumaranas ng mga pagsubok sa buhay. At ang ano lang dun, mga kapatid, kung na-realize natin yung ating mga pagkakamali at pagkakasala, dapat ano tayo, marunong tayo magpakumbaba, di ba? Yung mahirap kasi minsan sa mga tao, pinatawad mo, pero sa susunod, ganun pa rin yung gagawin, di ba? Tapos, magmamalaki, no?
Yung ganung mga tao, walang natutunan yun. <laughs> Yung mga ganung tao, walang natutunan sa kanilang pagkadapa. No? Yung sa kanilang pagbangon, ano eh, hindi yung natuto silang magpakumbaba eh, di ba? Yung pagbangon nila is imbis na ano, naging kabaliktaran eh, no? Mas lalong yumabang, no? May mga tao kasi na kung titignan mo, parang mga ano, yung grabe yung kababaan ng loob, no? May mga tao ganun minsan eh, di ba? Ang ano, talagang mahinhin magsalita, no, dahan-dahan magsalita. Tapos pag yung mga action niya na ginagawa, talagang makikita mo yung humility. Pero siyempre, hindi natin kasi pwedeng dayain ang Diyos eh. <laughs> Di ba? Kaya nga sabi ng Bible, sa bunga makikilala kung anong klase ang isang puno. Ganon din sa atin, no? Malalaman sa pamamagitan ng ating mga gawa kung ano ba talaga tayo. Di ba? Kaya nga tinitest yung karakter, tinitest yung ating mga, kaya nga tayo dumaraan sa mga pagsubok kasi diyan natitest eh, di ba? Kung doon lumalabas yung totoong tayo, yung totoo nating pagkatao. Kasi sa mga part na yon, tayo ay nililinis, no? Type kasi ng pruning yun eh, ng paglilinis ng Panginoon eh. For the good nating lahat, no? Para tayo ay maging produktibo sa gawain ng Diyos, di ba? So dito mga kapatid, makikita natin na yung malaking ginagawa ng Diyos sa bawat mananampalataya niya. Na siya ang Diyos pa rin na ano eh, nananalangin. Ayaw ng Panginoon na isa man sa kanyang kawan ang mawala, di ba? Kaya nga nandun pa rin yung habag, yung awa ng Diyos. Kaya nga sa ating paglilingkod mga kapatid, hindi talaga natin ito magagawa kung hindi dahil sa tulong ng Panginoon. Kaya ito mga kapatid, itong sinabi ito ni, ano, hindi lang na ito kay Pedro eh, kahit naman din sa atin eh. Hindi lang naman si Pedro ang minsan ikinakaila niya o kinakatuwa niya yung ating Panginoon. Kung minsan tayo rin eh, di ba? Sa pamamagitan ng ano, ng ating pagsasabuhay. Diba? Kung minsan nasa prayer meeting, makikita yung pananampalataya natin, pero pag wala na tayo sa prayer meeting, nasa trabaho na tayo, di ba? Namumuhay na tayo na parang walang Diyos, di pareho lang din yun na ikinatuwa natin yung Panginoon. Hindi nga lang natin sinabi na katulad ni Pedro na hindi ko kilala yan. Pero sa pamamagitan ng ating pagsasabuhay, pinapakita natin na sa pamamagitan yun na ikinakatuwa natin yung Panginoon. Kasi bakit? Kasi malayo sa itinuturo ng Diyos yung pamumuhay natin. Di ba? Hindi man tayo nagsasalita, but sabi nga, action speak louder than words. Di ba? Mas maingay pa No, mas halatado sa pamamagitan ng ating pamumuhay na ikinakatwa natin yung mga salita ng Diyos. 'Di ba? Kasi hindi natin isinasabuhay. No? Minsan marami tayong ganyan. Katulad din tayo ni Pedro, no? Hindi man natin siya kinakatwa yung ating Panginoon sa salita, pero sa pamamagitan ng ating mga gawa, para nating pinagkakaila yung ating Panginoon. Kaya napakahalaga talaga, mga kapatid, na sa buhay natin na atin itong isinasabuhay. Kaya ngayon sabi ng Panginoon kay Pedro, patatagin mo yung mga kapatid. So ganun din, mga kapatid, no, sa ating mga pananampalataya na kailangan nating isabuhay yung salita ng Diyos upang maging kalakasan tayo ng bawat mananampalataya ng Panginoon. No, hindi tayo yung magiging stumbling block, hindi dapat tayo yung magiging reason ng pagkakabahabahagi, no? Hindi dapat makita sa atin yung parang competition, pagalingan, di ba? Hindi ganun, mga kapatid. Kasi kung the more na tingin natin sa sarili natin ay matalino tayo, nagkakamali tayo, <laughs> di ba? Sa paglilingkod sa Panginoon, hindi talino ng mundo ang ginagamit, kundi yung talino na galing sa Panginoon. Di ba? Yung talino na galing sa Panginoon, mga kapatid, hindi yun hinahaluan ng yabang. Di ba? Hindi yun na nagiging rason na mamaliitin natin yung kapwa natin dahil mas marami tayong alam. Yes, baka mamaya marami ka lang alam. Pero yung sinasabihan mo, yung inakala mong walang alam sa salita ng Diyos, yung alam mo, sinasabuhay niya na. <laughs> Di ba? Di mo pala alam yung alam mo, ang dami mong alam, pero yung taong yun, hindi niya man alam yung alam mo, pero sinasabuhay niya na pala. <laughs> No? Pinapractice niya na pala sa buhay niya yung mga alam mo. Eh kaso sa atin minsan, marami lang tayong alam. Pero minsan yun ang kulang kasi sa atin. No? Kaya nga palagi sinasabi ng ating punong lingkod dati, no, na tayo kasi ang tinuturo sa atin ng Panginoon hindi mag-memorize. No? More kasi ang dapat ang mga anak ni El Shaddai, more in application. Hindi sa memorize. Maganda naman yung ma-memorize mo. Maganda naman yung head knowledge. Pero ang gusto talaga ng ating punong lingkod at ng ating Yahweh El Shaddai, no? Yung pagsasabuhay. <laughs> Yung application, mga kapatid. Diba? Yun ang pinakamahalaga. Kasi mas madaling maunawaan ng tao yung salita ng Diyos kapag sinasabuhay natin. 'Di ba? Minsan yung kasi pagkakamali ng iba eh. Kunyari, may tao kang gustong dalhin sa Panginoon. Ang tao kasi pag binuksan mo agad ng Bible yan, <laughs> iba na agad eh, 'di ba? Lalayo agad sa iyo yan eh.
Diba? Pero gamitin mo yung salita ng Diyos sa pamamagitan ng pagsasabuhay. Di ba? Doon pa lang nangangaral na tayo eh. Yung ang pangangaral na yun eh. Yun ang pinaka-epektibong pangangaral. Hindi yung <laughs> sinasabi natin, kundi yung pinapakita po natin sa kanila. So yun lang mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy tayong tulungan, patuloy tayong gabayan, na hindi tayo manghina sa ating pananampalataya, kundi patuloy tayong palakasin sa mga pagsubok na ating pinagdaraanan, at the more tayong dumaranas ng pagsubok, the more tayong kumapit. At kung magpagtagumpayan natin ito, tandaan natin na pagtagumpayan natin ang pagsubok na ito, hindi dahil sa atin, kundi dahil ito sa grasya ng Panginoon. Kaya walang dapat magmalaki, kundi patuloy tayong magpakababa. Ibaba yung ating sarili sa harapan ng Diyos. So God bless po sa ating lahat.